Okay, gandang hapon mga kamukil. Ayan, kumusta lahat? Matagal tayo hindi nakapag-upload ng video mga kamukil. Almost 2 weeks siguro o 1 week mahigit, no? Dahil sinasarili ko yung pagtatrabaho dito mga kamukil. Bali tatlong tao lang talaga nagtrabaho dito. Update tayo dito mga kamukil. At tapos na yung project namin dito na maliit mga kamukil. And then proceed na naman kami doon sa isang project na naman ni Sir, no? O continue yung project na to. May hinahanap lang ako dito yung pangpasipsip ng tubig kasi malakas yung source ng tubig dito. More on paghuhukay muna yung trabaho namin dito. Kaya kailangan talaga may submersible o water pump. So update tayo mga kamukil dito sa aming natapos na project. So ito yung trabaho namin na pader mga kamukil, oh. Napapansin nyo, napakataas niya na. Ayan, oh. So nandito lahat sa labas ng pader yung ating mga outlet, no? Yung mga air bin natin, yung mga floor drain, dito natin tinapon kasi may CR to sa loob mga kamukil. And then yung trabaho namin dito, may pader to dati na bumigay. O mababa lang yung pader dito mga kamukil. Siguro na hanggang dyan lang mga kamukil, oh, yung pader niya. So malalim tong hukay namin dito, malaki yung septic na hinukay namin. So yun yung pinakaunang umpisa namin sa trabaho. And then pangalawa, may tubig. Ito yung mga poste mga kamukil, napakaliit ng poste ng una, no? Tinibag namin, ayan, oh. Oh, pati pundasyon hinukay talaga namin dito. Ito na yung forma niya. Tapos may grills to dati. Ayan. Oh, binalik ko rin yung mga dulo ng grills sa taas dahil yun yung gusto ng ating kliyente. Ayan, oh, para safety. Kahit na mataas mga kamukil, pinalagyan pa rin ni sir. So itong pader na to, ito na yung magiging masusunod sa lahat ng height ng pader na to dito. Papatrabaho niya rin to buong palibot ng pader. Pero yung kasunod nito mga kamukil, dahil tapos na to, itong grahe, no? So ito na yung pinakaporma niya. Malaki yung gastos dito mga kamukil kahit pader lang to. Ayan, oh. Pero may CR to sa loob mga kamukil, pasukin natin ngayon. Yung gamit natin dito kasi D-size, no, na CHB. Tapos 16 mm yung bakal natin sa poste. Ayan, oh. Pasukin natin sa loob mga kamukil. Bali ito na yung forma niya. Ayan, oh. So mapapansin nyo mga kamukil, ayan, oh. Septic to. Dati walang septic to dito. Naka-flooring lang to, no? Nakatingga lang to dito. Mga bulaklak nakalagay. So ngayon, inayos na natin. Magbabago talaga mga kamukil kapag papatrabaho. So ito yung CR na tinatrabaho namin. Tapos ito yung daanan ng tubig nila mga kamukil, ah. Yan, oh. Pinaka-drainage nila dito. O, yung gutter natin, inside gutter yan. Diyan natin din pinasok, binutas natin ito mga kamukil. Pinasok natin yung tubig dyan. So dito sa loob, Ito na yung pinaka-forma niya mga kamukil. Oh. Yung pagta-tiles natin, okay na rin. Ayan o. Ayan. Tapos, doon nakabagsak yung ating floor drain. Ayan o. Ayan. Yung ating forma dito. Tapos, nagkakaroon tayo ng glass dito mga kamukil. Ayan. Yung banat natin dito. So, tatlong tao yung trabaho nito. Ito na yung pinaka-forma niya sa loob. Okay, thank you mga kamukil. So, na-turn over na natin to ngayong araw na to. Ayan siya. Ayan yung pinaka-forma. So, yung tratrabahuin natin mga kamukil yan, oh. Yung grahe na yan. So, yun yung ating titirahan. Maghahanap pa muna ako ng pampasipsip ng tubig, no. Pati yung kliyente natin, naghahanap rin siya. Kasi as soon as possible na gusto niyang paumpisahan mga kamukil. So, yun yung susunod natin. Okay, uwi na tayo mga kamukil. Dahil na turn over na natin. Yan yung pinaka-forma. Tapos nito tuloy-tuloy ito. Sunod-sunod itong patrabaho ng kliyente natin. Tapos yung grahe na yan, ito na naman bubong, oh. I-renovate na naman natin yan. Ito malaking trabahuin to. Pero sanay tayo sa ganito mga kamukil, pagre-rehab. Ayan, oh. Babaguhin natin yung forma dito. Yun yung gusto ng kliyente. Yung hindi magastos sa roofing, tapos sabay sa uso. Ngayon, yung latest na mga design. Napakalaki nito. Second floor tong bahay nila, sir. Oh, tuloy-tuloy ito mga kamukil hanggang matapos to. Ayan lang mga kamukil. Thank you. Maraming salamat.